Okay, magandang araw mga kabajads, no? So ito, meron tayo dito customer na uh, hinila na to kagabi. No? Kagabi pa lang dinala na dito kasi hindi mapandar, no? So Lazada to, no? Ayan mga kabajads. Uh, medyo makalat yung kanyang unit. So ang problema nito eh, hindi umaandar, no? So i-check natin ngayon kung bakit hindi umaandar. So ayan mga kabajads, no? Walang ilaw yung dalawang indicator, yung M I L at saka yung battery. So ibig sabihin hindi gumagana yung kanyang E C U, no? So alin ba yung unang-una natin i-check dyan? So yan yung alamin natin mga kabajads, no? Ay, tuturo ko sa inyo kung paano natin i-trouble yung ganito mga problema, no? So kapag ka ganyang walang ilaw ang M I L at saka yung battery indacator, so hindi natin yan uh, madadiagnose. So hindi gagana ang diagnostic tools natin, no? So ayan mga kabajads.
Okay, yan mga kabajads, no? Ah, gaya na nasabi ko kanina, kapag ka walang ilaw yung ating M I L at saka yung battery, so hindi magpa-function yung ating uh, E C U, no? So hindi magre-read yung ating scanner. So ibig sabihin walang power supply yung ating E C U. Pagka ganitong walang ilaw yung ating M I L, so hindi natin ma-diagnose yan, no? Hindi natin mariread yung kanyang error code. So ang gagawin natin, eh, ito troubleshoot muna natin yung wirings. So para ma-read natin yung yung code ng uh, E C U, no? So ayan mga kabajads, kapag ka ganitong trouble, so ituturo ko sa inyo kung alin yung dapat nating galawin dito kapag ka ganitong walang ilaw yung M I L at yung battery indacator. So kahit paandarin mo yan, so hindi yan naandar. So hindi mag-i-start yan, no? Hindi gagana ang starter. So ayan mga kabajads. So alin nga ba yung dapat natin i-trouble dyan, no? So ayan, i-check natin doon sa fuel pump. Pag nag-on ka ng susi, hindi gagana ang ating fuel pump. Hindi yan magbubuga ng gasolina. So ayan mga kabajads, hindi man lang umuugong yung kanyang fuel pump, no? So ito trouble muna natin yung kanyang wirings, no? So unahin natin i-trouble dito eh yung dun sa may fuse box. Dun muna natin i-check yung kailangan natin i-check, no? So dito sa fuse box, pupunta kayo dito sa ilalim, no? Sa balang, sa bandang left side. Tapos i-check nyo dito, ito pinakaibabang fuse, no? Ito yung fuse para sa E C U. So yan yung unang-una natin i-check kung meron bang power supply ang fuse. Ang ayan mga kabajads, no? So walang fuse na nakalagay. So hindi nga andar talaga ang unit dahil tinanggalan ng fuse. So yan yung naging problema niya, no?
Uh, unang-una, i-check muna natin yung power supply niya, no? Gagamit tayo ng tester light na ganito, no? So ayan mga Bajaj, check muna natin yung power supply niya kung meron. So ayan, goods naman yung kanyang power supply. So ibig sabihin, ang naging problema lang niya, eh tinanggalan ng fuse yung fuse para sa E C U, no? So ayan mga Bajaj. So lalagyan natin ng fuse yan ah, para gumana yung M I L, no? So para magkaroon ng power supply dun sa ating E C U. So ayan mga Bajaj, lagyan ko na ng ten amperes na fuse. So check din natin yung iba. So ayan mga Bajaj, no? Meron pang mga thirty amperes na nakalagay. So hindi dapat, no? Dapat mga ten amperes lang nakalagay dyan. So ayan mga Bajaj, nagkaroon na ng ilaw yung M I L at yung battery indacator. So ibig sabihin yan, may power supply na ang ating E C U. So madadiagnose na natin yan. So ayan mga Bajaj.
Okay, ayan mga Bajaj, no? Nalagyan na natin yung fuse yung para sa E C U. So ngayon gagana na yung ating uh, scanner, no? So i-read na niyan yung kanyang codes. So ayan mga Bajaj, no? Na-read na niya yung mga error code dun sa ating E C U. So ayan yung mga error codes niya, yung mga kabajaj. Tatlong error code yung kanyang lumalabas. So crankshaft position at yung ignition coil E N B. So ibig sabihin nito, nag hard start to, kaya lumabas itong mga ganitong code, no? So ayan mga Bajaj, gumagana na. So nilagyan natin ng fuse yung kanyang E C U para gumana yung ating E C U. So ibig sabihin nito, uh, i-delete na natin itong kanyang error code, tapos papaandarin natin mga Bajaj. So ayan mga Bajaj, no?
Ayan mga Bajaj, no? On mo ma yung su ano, susi. Yun. Naglalabas na siya ng gasolina. So ibig sabihin, aandar na to, no, mga Bajaj. So, ayan mga Bajaj. Start mo. So okay, ayan mga Bajaj, no? Ah, okay na yung kanyang M I L at saka yung battery indacator, no? So ayan, may ilaw na parehas. So i-start natin. So ayan mga Bajaj, no? Ini-start natin. So ayaw naman, no? Uh, ayaw gumana sa ignition switch. Kapag ka ganitong trouble, eh ito yung technique kung paano natin mapapaandar, no? So pakita ko sa inyo. Kung mapapansin nyo, ito relay. So isi-series natin yan. Ayan. So ayan mga Bajaj, no? Ganun yung technique dyan. Kung paano natin mapapaandar kapag ka ganun ayaw gumana sa ignition switch. So ang ibig sabihin niyan, sira tong relay na to, no? So ito yung papalitan natin. Papalitan natin ng starter relay para gumana dun sa ignition switch, no? So ayan mga Bajaj. Okay, ayan mga Bajaj, no? Ah, umaandar na yan.
So yun lang yung naging problema niya. Ah, uh, wala lang fuse dun sa kanyang E C U, no? Kaya ayaw umandar yung unit. Tapos ayaw po mag-start dahil dun sa sira yung kanyang starter relay. So ayan. Tapos medyo tagas-tagas na, no? So ayan. Okay mga kabajads, no? Ah, uh, papalitan na natin ang starter relay, no? So para gumana dun sa ignition switch. So ayan mga kabajads. So papalitan muna natin ang starter relay mga kabajads, para gumana dun sa ating ignition. Kapag sira itong starter relay, so hindi nyo mapapa-start dun sa ignition. Ang gagawin nyo, isi-series nyo. So yun yung tanging paraan para mapa-start nyo. Okay, ayan mga kabajads, no? So ito yung bagong starter relay na gagamitin natin. Uh, genuine parts. So lagi nyo itatakloban tong dalawang positive line to. Live to mga kabajads, no? Pag nadikitan to ng bakal, so mag-i-spark yan. So ayan mga kabajads, no, napalitan na natin ng starter relay. I-start na natin dito sa susi. Okay, ayan mga kabajads, no? Naka-neutral. So, ayan. Okay, isa pa. Ayan. So okay na mga kabajads, no? Ibabalik na natin itong cover. Tapos tatakpan na natin ito. Nilagyan na natin tong fuse, tong pinaka fuse ng E C U, no? So yan lang yung naging problema, walang fuse, no? So hindi nilagyan ng fuse kaya ayaw umandar yung unit, no? So ayan. Okay mga kabajads, no? So yun lang yung naging problema niya, yung fuse dito sa E C U, no? So kaya ayaw umandar ng unit.